Ayan, may pangulam na tayo ngayong dinner. Magandang hapon po sa lahat. Andito ako ngayon sa aking rooftop garden. Ako, alam nyo ba, dahil sunod-sunod na araw ang pag-ulan, kaya heto, siguro halos mga isang linggo rin akong hindi nakapanik dito. Dahil hindi na nga ako nagdidilig, libre na ang tubig natin na pandilig at napakaganda pa ng epekto sa mga halaman natin. Tingnan nyo naman, oh. Ayan, ang gaganda. Lalo silang lumago at sumigla. Tingnan niyo yung mga dahon, oh. Ayan, ito si grafted guyabano. So, sa pagpapatuloy po ng aking naipakita sa inyo nung nakaraan na sitaw, ito po yung bush sitaw natin. So, halos 2 buwan na to. Tingnan nyo, napakalaki ng development. Ayan, ito oh, namumunga na po sila. Nung nakaraan, ipinakita ko to sa inyo, di ba po, yung 1 month and 3 weeks nila na nagsisimula na siyang mamulaklak. This time, nakahalos 2 buwan na siya. Ayan na po at may mga bunga na. Ayan, ayan. So, siguro mga 2 araw na anihin na to. Pwede na yung anihin. Mapapayat pa ng bahagya. Uy, merong sumisingit dito. <laughs> Ito oh, pwede na tong igisa. Diba? Yan oh, kasi pag gumulang to, pangit, hindi na natin makakain. Matigas na. So ayan, nakakatuwa lang kasi nagsimula na nga silang magbunga. Tingnan niyo po yung aking ibang halaman, ang epekto ng ulan. Ayan, ang lago ng aking sili. Ito ay kalamansi. Ito yung aking mga, ano naman, laurel. Ayan. So, going back sa ating sitaw, tignan niyo, oh. Ang daming bunga, oh. Nakakatuwa. Actually, pwede nang kuhanin yung iba. Kasi pag ito, hindi na naman natatanggalan ng mga bunga. Alam niyo po yung nagtatampo. Kagaya nung yung nangyari sa first batch ng aking sitaw. Nung hindi ko siya na-harvest, hanggang nanawa na siya na hindi na siya nagbubunga. Parang pakiramdam ba niya ay tapos na ang kanyang growing season. Yun. So ayan, pwede na rin pala nating pitasin. Para meron akong pang-ulam ngayong dinner. Aadobohin ko to. Lagyan lang ng konting giniling. Ulam na. Diba po? Sariwa pa. Bagong pitas. Hala, marami-rami na rin pala. Tingnan niyo po. Ang dami ko na rin nakuha. Marami na rin palang bunga. Ayan pa.
Oh, nakakatuwa. Libreng-libre ang ating gulay, hindi tayo gagastos, sariwang-sariwa, at safe na safe dahil hindi po tayo gumagamit ng mga synthetic na fertilizer, yung mga pang-commercial. Opo. Napakarami na rin. Nakakatuwa lang talaga. Siguro pwede na to kasi dalawa lang naman kaming kakain ng asawa ko. Pero ito pa, sayang, isasama ko na rin ito. Ang sarap lang. Napakasarap sa pakiramdam. Mayroon tayong sariling pananim na napapakinabangan. Tingnan nyo nga po, kahit sa mga containers lang. Ayan, no, sa mga paso-paso ko lang naman to itinanim.